Ay, ay, ay. Morning! Ayan. So, pupunta po ako ng simbahan. Sisimba muna po ang Inay Banak. Yes. Kung mag-ayos ng bahay, ay pumunta ako dito sa simbahan. Ayan. So, magsisimba muna ang Inay Banak. Ay. Yeah. So, ayan mga sisi, tapos na magsimba ang Inay Banak. At syempre, dasal ko sana na maging maayos na tayo at hindi nadatnan tayo ng iba't ibang malalakas na bagyo. Talaga naman. Sinama ko na rin kayo sa pagdarasal, mga sisi. Ay, nako. So, uwi na ang Inay Banak. At bago po mangyari yan, siyempre sisilip muna po tayo sa plaza dito, malapit po sa simbahan. <laughs> Paghahanda ng mga tao dito sa Tanauan. At talaga naman, sila ay ready ready na sa Kapaskuhan. Yan, kagabi po ay nag-ikot-ikot kami ni Colette. Uwi na po ang Inay Banak, naglalakad, tumatawid sa kalsada. <laughs> Hanggang sa muli, bye-bye!